To my vlog. Arang kanindot kay ang akong halaman flowers mga palalabs oh. Ayan, grabe palalabs. Ang ganda-ganda niya. Ang ganda tingnan niyan. Ganda niya. Ganda siya, ganda siya. Saka may ano pa dito, mga anok. Kumusta kayo mga anok? Mga anok, kumusta kayo? Uy, kumusta kayo mga anok? Anok? Gutom na kayo, nok? Ha? Gutom na kayo, anok? Anok? Anok, gutom na kayo? Oh, kainin mo to. Babay na. <laughs> Babay na, anok. <laughs>